Ang galing!
Klase!
Maligayang pagdating sa Pepino Troupe! Dumating nga kayo kagaya ng inyong sinabi. Salamat at nagpunta kayo.
Kapag hindi namin pinaunlakan ang inyong imbitasyon, masisira ang reputasyon namin mga Italiano na kami may isang salita. Kaya nagpunta kami dito.
Salamat sa iyo. Natutuwa ako nandito kayo. Hoy! Ang mga Italianong artistang Pepino Troupe ay nandirito na!
Maligayang pagdating! Kumusta? Ah!
Dito muna. Ito ang bahay ko.
Sobrang laki naman itong bahay mo.
Kung gusto nyo dito sa rancho, pwede naman kayong tumira dito hanggang kailan nyo gusto. Gregorio! Gregorio!
Ano po yun, senyorito?
Uy, Concetta, narinig mo ba ang sinabi niya kanina? Pwede tayong tumira dito hanggang sa gusto natin. Hindi ba parang isang panaginip ito? Tama ba ako, Concetta?
Isang gabi lang tayong manatili dito.
Ano bang sinasabi mo dyan? Parang ikaw ang padre...
Senyor Pepino!
Ah?
Ibinilin ko na kay Gregorio na asikasuhin niya ang tutuluyan ninyo. Kapag nakapagpahinga na kayo, pwede kayong makisalo sa mga palaro ng selebrasyon at pwede kumain doon. Sige, mamaya na lang.
Gregorio, pakituro sa amin kung saan silid sa mansyon kami tutuloy. Fiorina, Marco, umpisaan niyong ibaba ang mga personal na gamit natin.
Teka, huwag niyong ibaba.
Ah,
Basta sumunod na lang kayo sa akin.
ah, susundan ka namin.
Oo, doon.
Akala ko doon tayo matutulog.
Nandito na tayo. Bahay ko ito.
Bahay mo?
Ito ang magiging kwarto ninyo.
Dito.
Kung may kailangan kayong bagay. Sara! Nasaan ka ba, Sara? Siya ang asawa ko. Magsabi lang kayo sa kanya. Kita tayo mamaya.
Ah, kayo ba ang mga artista? Mabuti nandito kayo. Hinihintay namin kayo. Ang akala namin hindi kayo aabot sa selebrasyon.
Maraming salamat.
Salamat dumating kayo. Ang mga lalaki pwedeng kumanta at uminom para malibang. Kaming mga babae ay walang magawa kapag may kasiyahan.
Hindi ko alam kung magtatanghal kami. Mga bisita lang kami dito.
Ano? Wag naman.
Gusto namin magpahinga ngayon. Kaya tatawagin na lang kita kapag may kailangan kami.
Italiano ka, tama? Saan kayo magaling? Sa pagkanta o sa pagsayaw ba?
Uh, wala sa dalawang yon. Naiirita ako sa kanya.
Papa!
Akala ko doon tayo sa mansyon patutulugin. Hmm. Pero tinrato niya tayong para mga pastol. Hindi ako bumiyahe ng malayo para magtanghal sa mga ordinaryong tao. Mga probinsyano.
Papa, huwag kang magsalita ng ganyan. Yan ang problema ni Papa. Palagi siyang nangangarap.
Makikita mo, Concetta. Magtatanghal tayo sa malaking mansyon na yon at bibilib ang mga mayayaman sa atin. Kailangan itanghal natin ang pinakamagandang Pipino Puppet Show. Tama ba, Fiorina? Lakihan natin ang entablado at paiyakin natin ang mga mayayamang don at donya. Sige, ibaba ang mga gamit at maghanda na!
Wala nang ibababa.
Ha? Para saan yan?
Para yan sa selebrasyon. Mag-iihaw sila ng buong baka para sa mga bisita mamayang gabi.
Buong baka?
Tama yon. Dahil marami ang darating na bisita, sampung baka ang iihawin nila.
Sampo?
Oo, para sa mga bisita yon. Pero sigurado akong lahat tayo makakakain mamaya.
Yung selebrasyon, para saan?
Hindi niyo ba alam? Ang selebrasyon ay para sa pagpapakasal ni Senyorito Salvador sa isang eredera. Ayun, ang magsing-irog.
Nakakatawa ang kwento mo.
Kaninang umaga naganap ang kanilang kasal.
Tara, oras na ng ensayo, Fiorina. Ate, ikinasal pala si Senyorito Salvador kaninang umaga. Ano? Ayun!
Sige nga, subukan mo kung
Bagay na bagay talaga silang dalawa.
Halika rito!
Ang rancho nila ay halos kasing laki ng Rancho Balbosa at talagang napakayaman ng pamilya nila. Noong una ayaw ni Senyorito Salvador, pero pumayag din siya. Talagang mahirap maintindihan ng mga kabataan ngayon.
Pasensya na. Hindi ko alam bakit. Ayos lang yun. Ang tanga ko naman pala.
Ate!
Hoy, bata!
Hmm?
Bakit ka bumalik?
Gusto makita ni Old Master ang bata.
Si Don Balbosa?
Oo, ikinuwento niya ang Master kay Old Master ang istorya ng batang ito. Gusto niya makilala ang batang nagbiyahe mag-isa papuntang Argentina.
Pupunta kami, oo. Kanina ko pa nga hinihintay na ipatawag kami ng inyong old master. Tara, Marco, sasamahan kita. Makinig ka, Marco. Kapag may tinanong sa'yo si Don Balbosa, sumagot ka na lang ng oo o hindi. Ako nang bahalang magkwento.
Ano ba kasi ang itatanong niya?
Ewan ko. Tandaan mo, ang tangi nating layunin ay makapagtanghal sa bulwagang ito sa harap ng mga don at ng mga donya para humanga sila. Sa tingin ko, ikaw si Don Balbosa.
Oo, tama ka dyan. Ikaw na ba yan, Marco Rossi?
Oo, siya ang kahanga-hangang bata na galing sa Genoa.
Kumusta po?
Sige, maupo ka.
Ano? Dito ba ako uupo?
Oo, pakiusap lang.
Uh,
Alam mo, may respeto ako sa mga matatapang na bata. Marco Rossi, pakiusap ikwento mo ang mga naranasan mo sa iyong paglalakbay.
opo, gagawin namin yan. Ito ay komplikado, matapang at madamdaming istorya ng paglalakbay.
Huh?
Hapon na, ate. Ano kaya mga tinatanong nandun kay Marco?
Alam mo, Fiolina.
Ano?
Kanina ang pakiramdam ko parang ang tanga-tanga ko.
Anong problema?
Sa ating pamilya, hindi lang naman si Papa ang nangangarap.
Ha?
Sa tingin ko may gusto ko kay Salvador.
Ate!
<laughs> Ang tanga ko. Sige, pasayahin natin ang mga manonood natin mamayang gabi. Gawin natin ang lahat para kay Marco, Fiolina.
Mhm, pampero yon.
Ano, Bampero?
Oo, isang klase ng bagyo na meron dito sa Argentina.
Tama ka. Sa sobrang lakas ng bagyo, ang barko ay halos nilamon ng mga malalaking alon sa dagat. Naputol ang mast, ang smokestack ay bumagsak din. Nananalangin ng mga tao na sana'y makaligtas pa sila ng buhay.
Pagkatapos,
Oh?
Nakakakilabot. Marahil narinig ng Diyos ang panalangin ni Marco Rossi dahil bigla na lang kumalma ang hangin at ang alon sa dagat pumayapa. Ang langit ay biglang lumiwanag dahil sa pambihirang apoy na mula kay Saint Elmo na patron ng mga mandargat.
Oh, narinig ko na yan dati, isa itong napakaliwanag na ilaw. Tama ba ako?
Tama. Ang matinding liwanag ay parang ipinapakita ang kapangyarihan ng Diyos na iligtas ang tao sa kahit na anong sakuna. Tapos nagsalita ang Diyos, "Magmadali ka, Marco. Ang mama mo ay nakaratay at malubhang sakit. Dapat kang magmadali."
Huh?
Mm, isa yung milagro!
Hindi po ako nagkaroon ng ganyang karanasan. Ang nangyari po ay...
Talaga mapagpakumbaba ka, nakakatuwang ugali yan. Ang iyong pakikipagsapalaran ay pinapaalala ang aking kabataan.
Talaga? Ikwento mo naman.
Tinugis ko noon ang mga bandido sa Andes dahil sinisira nila ang kapayapaan dito sa kanluran.
Ba- bandido? May natitira pa ba?
<laughs> Wala na. Inubos ko kasi ang lahat ng mga bandido. Ang ginawa ko, pinaslang ko silang lahat.
Pinaslang mo sila?
Ha! Ah! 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 Ha! Ha!
Huh?
<laughs> Malakas ako nung kabataan ko. Pero ngayon wala nang dapat ipag-alala pa. Ubos na ang mga bandidong bumibihag sa mga kababaihan at mga bata.
Yan! Maganda yan! Ang mama ni Marco ay binihag ng mga bandido at dinala sa Bahia Blanca.
Uncle Pepino!
Ano? Binihag ang mama niya?
Tama. Ang puppet show na itatanghal namin mamaya dito ay tungkol sa istorya ng mga pakikipagsapalaran ni Marco Rossi. Siyempre, gagawin nating masaya ang katapusan ng ating story ni Marco. Pero ang tutulong kay Marco maresolba ang krisis ay isang magiting na taong magmumula sa Rancho Balbosa.
Ibig sabihin ako?
Tama.
Hmm, mukhang maganda. Manonood ako.
Ano sa tingin mo? Dito kaya natin gawin ang palabas sa loob ng mansyon mo?
Hindi pwede. Sa bukid mo na lang gawin ang palabas. Siguruhin mo lamang na matutuwa ang mga nagpapastol ng baka ko.
Pero Don...
<laughs> Ang galing nito. Gusto ko na mapanood.
Pero Don Balbosa!
Uncle, umalis na tayo.
Maghintay lang siya. Pabibilibin ko si Don Balbosa sa grupo natin. Marco, tara at baguhin natin ang istorya.
Ha?
Malapit na sa Buenos Aires ang barkong sinasakyan ni Marco. Pero bigla na lang dumilim ang kalangitan at sinalpok sila ng malakas na bagyo. Kaya lumubog ang barkong sinasakyan nila.
Papa, maganda ang kanilang entablado.
Oo, pangmalaki ang produksyon.
Mama!
Pero ang Panginoong Diyos ay hindi papayagang malunod ang batang si Marco.
Ah, ang galing naman!
Ayan, himala! Ang kapangyarihan ng Diyos ay ililigtas si Marco. Sakay ng kabayo, magpapatuloy siya sa Buenos Aires, papunta sa walang hangganang Pampas. Sa paghahanap sa kanyang mama, pupunta siya sa katimugang Argentina. Samantala, ang kanyang mamang nabihag ng mga bandido ay tatakas sa kanilang kuta at hahanapin si Marco.
Oh, Marco! Mahal kong Marco!
Bigla na lang, ang mga bandido ay hinabol siya.
Marco! Tulungan mo ako, Marco! Oh, Marco! Tulungan mo ako! Marco! Mama! Ah, dumating ka na, Marco! Mama! Marco!
<laughs> Batang Italiano, maangas ka! Sisibating ka namin!
Ay! Bata! Huwag kayong ganyan! Mga walang puso!
<laughs> Sige, dalhin siya!
Mama! Ah!
At eksakto naman, dumating ang isang napakatapang na mandirigma, si Christopher Balbosa, kasama ang kanyang magigiting na mga sundalo.
<laughs> Sigurado kasama ka niya doon.
Ang pangkat ni Senyor Balbosa ay mabilis na tinalo ang mga bandidong nanggugulo sa buong Andes. Marco Rossi, ako nang bahala sa mga bandido. Sige na, punta mo na ang iyong mama. Bilis na!
Maraming salamat! Hindi ko makakalimutan ang iyong kabayanihan!
Kasama ang kanyang mga sundalo, hinabol ni Senyor Balbosa ang mga bandido para ubusin silang lahat.
Lusob! Lusob! Ubusin niyo yan!
Mama! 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 Nasaan ka? Si Marco to! Mama! Mama!
Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ha?
May bandidong sumulpot sa likod ni Marco, pero matapang niyang nilabanan ito.
Ha? Mama! Mama! Marco! Mama! Marco! Anak ko! Sa wakas dumating ka na, Marco! Nangako kong ililigtas kita, Mama!
Marco!
Hmm? Noong ang mag-ina ay nagyakap, ang lahat ng kanilang mga kalungkutan at mga paghihirap ay napawi. Pero ang hindi nila alam, ang masayang pagkikita ay napalitan ng pagkabalisa dahil bigla na lang may sibat na tumama sa likod ng mama ni Marco.
Bakit ganyan? Hindi siya dapat mamatay!
Ano, Papa?
Magdrama ka! Paiyakin sila! Paiyakin ang husto!
Makinig ka, Fiorina. Gawin natin ang utos ni Papa. Kailangan ituloy ang palabas. Mama! Marco, malubha ang sugat ko. Dumaan ka sa napakaraming paghihirap at nagpunta ka dito para iligtas ako. At sa wakas, sa wakas ay nagkita tayong dalawa. Marco, mahal kita. Akala ko hindi na kita makikitang muli. Huwag kang mamatay! Huwag kang mamatay, Mama! Marco, hindi ko pa gustong mamatay. Pinangarap ko ang mahawakan ng kamay mo. At nang umuwi tayong dalawa sa Genoa nang magkasama. Tiniis ko ang lahat ng paghihirap sa pag-asang magkikita pa tayo muli. Mama! Marco! Mama!
Ang napakaikling masayang pagkikita ay napalitan ng kalungkutan at pighati dahil sa pagpanaw ng mama ni Marco Rossi. Hinihintay ka ng Genoa, Anna Rossi. Ang asul na Mediterranean Sea ay sabik na pasiglahin muli ang pagod mong katawan. Si Pietro at si Tonyo ay naghihintay sa inyong bahay. Pero paalam na sa iyo, Anna Rossi. At dito nagtatapos ang paglalakbay ng Italianong bata na si Marco Rossi.
Fiorina!
Marco, bilis na.
Ang ganda ng palabas niyo!
Salamat, salamat po. Mga kaibigan, ang batang ito ay ang inspirasyon ng aming istorya. Marco Rossi, ang kanyang paglalakbay. Ipagpapatuloy niya ang pagpunta sa Bahia Blanca para hanapin ang nawawalang mama niya. Huwag natin hayaang maranasan niya ang kaparehas na sinapit ng mama niya, kaya naman dapat ay tulungan natin siya!
Sa'yo! Ang galing! Sobrang husay ninyo! Talagang mga artista nga kayo. Sana maulit ang pagtatanghal para sa mga hindi nakanood.
Mm.
Salamat, senyorita. Consuela, halika, magsayaw tayo.
Sige, magsayaw tayo buong magdamag. <laughs>
Pasensya ka na, Marco. Hindi ko alam na ganun ang gagawin ni Papa. Hindi ko alam na ganun matatapos yun.
Fiorina!
Kung hindi ko... Kung hindi ko iminungkahi ang istoryang yon, hindi sana ganun ang pagtatapos.
Fiorina, huwag kang humingi ng tawad. Dahil ayos lang naman sa akin yon. Pag-arte lang naman yan.
Hindi! Ayoko na ng istoryang yon! Marco, ayoko mamatay ang mama mo sa bandang huli.
Tama ka nga, ang mama ko ay mananatiling buhay.
<laughs> Ang galing ko! Ang galing ko! Nagtagumpay tayo. Ang ibang mga hasyendero ay tiyak na papupuntahin tayo sa kanilang rancho para magtanghal.
Pero ang huling eksena ay hindi katanggap-tanggap. Tamaan ba naman ang sibat ang likod ng mama ni Marco?
<laughs> Yun ay sining. Kaya hindi mo yun maiintindihan.
Hindi ko nga alam ang sining pero hindi ba sobra naman yata yun? Ang paghihirap ng mama niya ay walang katapusan. Pwede bang masaya naman ang pagtatapos ng istorya? Hindi ba, Miss Concetta?
Pareho tayo ng iniisip. Hindi na mauulit ang istoryang yon.
Mabuti. Sa susunod maging masaya na sana siya. Salamat. Ang galing niyo. Gusto ko pa sana makipag-usap pero marami pa akong gagawin sa selebrasyon.
Sobrang daldalera niya. Kung hindi mo sinabi yon, hindi niya ako titigilan sa pagbubunganga tungkol sa palabas.
Papa, mangako ka.
Ha?
Bukas ay aalis na tayo dito.
Ano bang sinasabi mo dyan, Concetta? Talaga matagumpay tayo dito.
Papa, hindi mo ba naiintindihan? Ang nararamdaman ni Fiorina at ni Marco. Ang nararamdaman ko. Hindi ka kikita ng ganyang kalaking pera kung wala si Marco sa palabas mong nakakaiyak.
Uy, baka marinig ka ng iba. Ang pera ay para sa biyahe ni Marco sa Bahia Blanca.
Kung ganun pala, umalis na tayo bukas. Ako at si Fiorina ay hindi itatanghal ang storyang yan kahit kailan.
Ma- maghintay ka nga, Concetta! Ang plano ko sanang gawin ay mag-ipon ng pera at bumiyahe na. Uh,
Kung gusto mo, maiwan ka dito. Pakiusap, Papa. Naiintindihan kita. Alam kong kailangan natin kumita ng pera at gusto mong kilalanin ng mga sikat na tao. Pero, masakit. Hindi ko na kaya. Nakikiusap ako, huwag mo nang saktan ang damdamin ni Fiorina at Marco. Ang mama ni Marco ay naging mama na ng lahat ng tao. Naiintindihan mo ba, Papa?
Concetta.
Papa, pakiusap. Papa! Papa!
Concetta.
Oh,
Ano, Fiorina, Marco, tungkol sa ating, ah... Uh, mm,
Hindi! Ayoko na magtanghal para sa'yo!
hindi yung tungkol doon.
Fiorina, ang gusto sabihin ni Papa, aalis na tayo dito bukas.
Uncle Pepino!
Ah, tignan niyo to. Ang dami nating pera. Bukas madadagdagan pa yan ang bayad ni Don Balbosa. Teka lang, kung bumili kaya tayo ng mas batang kabayo, bumili tayo ng mas malakas at mas mabilis na tumakbong kabayo. Para dumating tayo kaagad sa Bahia Blanca, Marco.
Uncle Pepino!
Mapapatawad mo ba si Papa, Fiorina?
Papa!
Salamat, Uncle Pepino!
<laughs>
Ang galing no, Fiorina?
Sige, mag-impake na tayo!
Hoy! Hintayin mo ako!
Ano? Ayos na ba yon?
Papa, salamat.
Hmm.
Sampung araw na mula nang umalis sila Marco sa Buenos Aires para magpunta sa Bahia Blanca. Ang lahat ay pagod na, pati na ang kabayo at lalong-lalo na si Julieta. Mataas ang lagnat ni Julieta at sila Fiorina ay nag-aalala na. At minalas pa. Nasira ang gulong ng karwahe at naubos ang kanilang tubig. Nahihirapan silang makahanap ng tubig, pero mabuti na lang maraming ulap at biglang umulan. Yun nga lang, biglang lumamig sa gabi. Abangan ang susunod na episode. Paparating na ang nyebe!